Yun mga kabay, good morning. May kunting update lang tayo mga kabay kasi yung isang anak ko na confine sa hospital mga kabay, na bumaba lang yung kuwan niya, yung potassium niya at yung platelet niya. May kunti tayong nakalap kanina sa bakura lang natin mga kabay. Yung ito, tinatawag namin dito na kuwan mga kabay, yung tawa-tawa. O mangagaw mga kabay, pinakuluan ko mga kabay. Oh. Yun, tawa-tawa. Yun mga kabay, mamaya mga kabay, dalhin ko mamaya. Pupunta ko uli sa hospital mamaya. At maghanap ako ng isa pang kuan mga kabay, yung dahon sa papaya, yung lalaki nga papaya. Ay, update ko kayo mamaya mga kabay pag may nakita na kita nga lalaki na papaya. Okay, update update tayo mamaya. Yun na mga kabay. Mayroon na akong napitas kanina mga kabay na dahon sa papaya na lalaki. Yun oh. Siguro ikuha natin mga kabay, kunin natin ng yung kuha niya, tagos, yung duga niya. Hindi ko kayo napit kanina sa pagkuha sa papaya na dahon kasi may ulan mga kabay oh. Maulan mga kabay dito sa amin. Yun oh. May ulan mga kabay ah. So ngayon, ikuha natin, ikuha na natin ng tagos or duga. Update sa kuha natin, yung tawa-tawa na pinakuluan natin, yung mangagaw. Okay na to mga kabay, oh. Kumulo na at hibas kunti yung sabaw niya. Yun na, okay na mga kabay. Yung papaya na naman yung kuha natin. Eh, kuha na natin ang tagos. Update tayo mamaya mga kabay. Yun oh. Lalaki na papaya, dahon ng lalaki na papaya. Pwede ito siguro mga kabay yung bunga niya, pero kaso walang bunga yung papaya na lalaki. Yung kuha na lang mga kabay, yung dahon lang niya yung gamitin natin. Yun ang mga kabay oh. Dito na natin ilagay mo muna mga kabay. At dito natin ikuha ng tagos. Ikuha natin eh. Ibukbuk muna para lumabas yung kuha niya, tagos niya. Ipa padulan.
Yun, ganito lang pagproseso, mga kabay, para malabas yung kuwan niya, yung tagos niya, yung duga niya. Medyo kuwan na, mga kabay, may duga na konti, pero ituloy pa rin natin sa pagbukbok, mga kabay, para dumami-dumami yung kuwan niya, tagos. Mamaya, mga kabay, let's go, papunta na tayo sa emergency. Sa Karkar lang na kumpayan yung anak ko. Mamaya, puntahan natin mamaya, i-update ko kayo mamaya kung ano yung sitwasyon niya doon. Okay.
Mana?
Yung, mga kabay, oh. Lumabas na yung tagos niya. Yun ang mga kabay. Yung tagos niya, mga kabay, oh. Yun, oh. Yun na, yung tagos niya, mga kabay, oh. Yun. Dito na, mga kabay. Silid lang natin sa plastic ng ice water. Tapos, doon na natin dalhin sa emergency. Yan ang mga kabay. Yun lang ang tagos niya na kuha natin, oh. Liit lang, mga 1 teaspoon lang. Yan. Yung kuwan na naman, mga kabay, yung tawa-tawa na naman. Yung ikuha natin, silid lang siguro sa, ano ba yan? Yung silid lang natin, silid lang natin. Yun, oh. Yun ang mga kabay, yung pinakuluan natin na tawa-tawa, yung mangagaw, mga kabay, yun ang final niyang naiwan na kuha, mga kabay, sabaw. Yun, mga isang baso lang. Yun na naman na yung kuha natin, i-transfer natin sa ibang lagyanan. Pagkatapos, punta na tayo sa hospital, mga kabay. Update-update tayo mamaya pag punta ko sa emergency hospital yan. Yun, mga kabay, nakasakay na tayo sa bus. Yun, mga kabay, dito tayo sa Qatar City. Rides tayo, mga kabay, patungong emergency hospital.
Yun, nagbili tayo ng pangkuan sa pawis, mga kabay, oh. Yun, oh. Para sa pasyente natin. Okay na, okay na, okay na. Salamat daw. Salamat.
Mo na yung copy dito. Ila gini ko yung gilitin mo ni.
Yun, mga kabay, dito tayo. Hanap tayo ng pharmacy dito. Meron tayong binili. Yun na. Dito na tayo. Dito ba?